Narito po ang ating balitang pambansa. Halos kababalik lamang ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. mula sa kanyang biyahe galing Australia, nakatakda naman siyang bumisita sa Germany at Czech Republic. Mula March 11 hanggang March 15 ang biyahe ng Pangulo. Mauuna ang kanyang working visit sa Germany, kung saan makikipagpulong siya kay German Chancellor Olaf Scholz. Susundan niya ng kanyang state visit sa Czech Republic. Kakausapin ng Pangulo ang mga negosyante sa dalawang bansa para talakayin ang mga oportunidad sa trade at investment. Samantala, parang pagong daw sa bagal ang pagtalakay ng Senado sa pag-amyenda ng economic provision ng Saligang Batas. Ayon po sa isang representante, sinasabi niya na hindi daw tinututukan ng mga senador ang charter change. Aniya, buti pa raw ang Kamara na aprubahan agad ang committee report ng Resolution of Both Houses number 7. Sa iba pang mga balita, nanawagan ng ilang grupo sa Department of Education na suspindihin ang tinatawag na Catch-Up Fridays. Yan po ang programa ng DepEd kung saan isang araw lamang ang inilalaan para pagbutihin ang kakayanan ng mga mag-aaral na magbasa. Pero isang buwan mula nang maipatupad ang programang yan, ayon sa Alliance of Concerned Teachers, ang mga guro nahihirapan sa dagdag na trabaho. May Catch-Up Fridays nga, wala naman daw sapat na libro at materyales para maipatupad ang programa. Kung minsan din ang mga guro pa ang gumagastos para sa pagpapakopya ng mga dagdag aralin. Kaya't oras nang ihinto muna ang Catch-Up Fridays para mapagplanuhan at matalakay muna ng mga teachers at ng DepEd. Wala pa namang pahayag ang DepEd ukol dito.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.